Okay na po. Ang tanong ko lang po is, kung yung mag-asawa po is naghiwalay through the ano po, annulment, kasi wala naman po tayong ano dito eh, divorce eh. Ino-honor po ba ng simbahan yun? Yung annulment?
Okay, Brother Angel Santos, sa'yo na naman to.
Oh, annulment po sa church, of course, no? Kasi there's two kinds of annulment. Meron din sa tayo sa gobyerno, yung civil marriage natin sa gobyerno, kapatid, may annulment yan. Wala rin divorce pa yan. So, kung ang tinatanong mo ba, church annulment, kapatid?
Opo, yun po.
Yes, of course. Pag sinabing annulment, null and void yung kasal ninyo before pa lang mangyari yung kasal. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, napatunayan na walang pag-iibigan, hindi tunay, kumbaga parang dinadaya nyo lang ang simbahan. Katulad ng halimbawa, yung fixed marriage, di ba? May mga nagpapakasal dahil lang dun sa, alam na, marami sa abroad niyan para magkaroon ng US citizenship, di ba? Ganon. So, yes, ang mga ganon, o kaya yung iba, dinaya yung ganito, dinaya yung ganon, dinadaya mo ang Diyos at ang simbahan. So ngayon, pag napatunayan yun, that means that's null and void pa lang, before pa lang kayo iharap sa dambana, that's null and void na, null na talaga, ibig sabihin walang bisa yung kasal nyo. So pag napatunayan yon, of course, pwede kang magpakasal na uli dahil yung sa siguraduhin mo lang, yung kakasal muli, unang-una, pareho kayong, sabi nga, legal, walang sabit. Pangalawa is totoo kayong nagmamahalan. Kasi tatanungin kayo ni Father eh, kayo ba'y nagmamahalan, walang napwersahan, walang illegal na nangyari sa pagiging sa ano nyo, sa sacrament of matrimony gagawin natin. Tatanungin yan eh. Pag sinabi, ah, opo, legal po, wala po akong sabit, ganito, gano'n, nagmamahalan po kami. Yun ang dapat sa susunod, sana. So, natural, pwede kasi annulled naman yung unang kasal, kapatid eh. Pwede po, kapatid.
Brother Angel, na-proceed na po yung sacrament. Yun po yung ibig sabihin nun na null and void po yun. Nangyari na po yung sacrament ng kasal.
Kaya nga, yung nangyari ng sacrament of matrimony, di ba? Kinasal sila. Pero na-annul, tama? Yun ang tanong mo?
Opo, opo. Yung church wedding.
Oo, kaya na-annul yun, yung annulment, hindi na basta-basta yun, iimbestigan yun, kapatid, ng church tribunal. So, canon lawyer ang mag-aasikaso nun. Ang mag-a-approve nun, yung obispo.
Marami pang ano yung proseso ng annulment ha, sa mga nakikinig ngayon. Kasi may mga interview pa yan. Sasabihin ni ganito, gusto ko po magpa-annul. Bakit? Eh, kasi po nalaman ko na may iba pa pala siyang ano, may iba pala siyang kasal sa iba, bigamy, yung mga ganon. Maraming ganon eh, nakasal sa abroad. Tapos pagdating sa Pilipinas, kakasal ulit. Dalawa na yon. Mayroon pala siyang asawa sa iba-ibang lugar. So, may mga napepeking ganun eh. Lahat yan, mga peking dokumento. Eh, nalaman mo, ganun pala. So, there's a grounds for annulment. Ngayon, pag napatunayan po yun, kahit dumaan ka sa sacrament of matrimony, kayang i-void, no? Kayang iwalang bisa ng simbahan yun, kapatid.
Ah, okay po. Malinaw na po, malinaw.
Yes.
Meron tanong, last na tanong po kasi <laughs> dalawa lang po kasi. Ito po yung pangalawang tanong ko po, Brother Angel. Kapag tayo po'y umattend po ng ano po, Ash Wednesday, tas 'di ba po may fasting po 'yun? Kasalanan po ba 'yun pag kumain ka po ng di ka po nag-fasting tas kumain ka po ng baboy, gano'n? Kasalanan po ba 'yun sa Diyos?
It's still disobedience of the church kasi yon, no? All church teachings kasi, all church law are law. Eh siyempre, ano ba yung kasalanan? Paglabag sa kautusan. <laughs> So, kanya-kanya lang mga term yan eh, no? Pero pag walang term, disobedience of the church pa rin yon, kapatid, no? Lalo na yung Ash Wednesday and Good Friday, very ano yan. So, naku, napaka-importante sa simbahan yan. Wag na wag, hangga't maaari, wag na wag pong kumain ng ano, as part of our penitential acts para sa ano natin sa 4 days of Lent, no? So, disobedience of the church pa rin, kapatid, no? Sana makasunod <laughs> tayo, no? Pero yung iba, hindi nila alam, o yung iba hindi kaya. May exemption naman kung o kaya kung nakalimutan naman, no? No fault on your own yun. Yung iba, ay, napakain ako, <laughs> wala naman intention, no? If there's no intention, nakalimutan mo lang na ano, of course, wala namang, no fault on your own, sabi ng simbahan, kapatid. Pero nagkasala, ano ba yung kasalanan? Yung paglabag sa kautusan. So yun, kautusan ng church, no meat Friday, fasting on Ash Wednesday and Good Friday, well, nagkakasala kung may intention ka talaga labagin mo, <laughs> no? So yun po, kapatid.
Follow up lang, brother, ano po 'yun na kasalanan? Mortal sin o venial sin po 'yun?
Hindi, yun nga yung ano nga natin doon. It's a kasalanan but we cannot say it's venial or mortal, no? Pero usually, pagka naman kasalanan maging mortal yan, talagang Una-una, may full knowledge ka. Ayun, eh, kung alam mo, sinuway mo, medyo delikado siya. Wala siyang term talaga. Kaya nga sabi ko, hindi lahat ng kasalanan nabibigyan ng term ng simbahan, di ba, ng pangalan. But doon na lang tayo papasok. Pag walang pangalan, papasok natin yung tinatawag nating disobedience pa rin of the teachings of the church. So, ang mangyayari doon, papasok pa rin doon sa kasalanan yung paglabag mo, kaya siya nagkakasala. Where venial and mortal sin, hindi naman grave-grave talaga yon. Posibleng venial lang yon. But still, it's a sin, you know? So, only God knows about that kasi wala naman term na venial sin ang kumain ng ano or mortal sin siya, no? Pinag-aralan ko yun. Ano ba yun? Mortal sin ba o venial sin? Hindi naman siya, pinag-aralan ko sa Catholic Answer yun, eh, Catholic website. Ano ba talaga yung, halimbawa, lumabag ka dun? Is it mortal sin? So, ang sagot ng mga nire-research ko na sa Catholic website, yes, pero wala siyang nakalagay na ano, na exact ano level. It's either mortal or venial. But it's still a sin, kapatid, no? We can always go to confession naman about that, kapatid.
Okay po. Malinaw po. Maraming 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 pong salamat, dear brother sisters. Sa Diyos po lahat ng papuri. Maraming pong salamat.
Salamat.